Suyodin natin tong ano.
Wala na.
Tayo na.
Ay, buhay, buhay.
Buhay, buhay, buhay.
Buhay.
Ganda.
Yan, yan.
Kisi-kisi pa ito.
Dahan-dahan, idol.
Buhay, laki.
Kasi ano. Kitang-kita na yung mga putik, no?
Tuyo na.
Tuyo na, wala na talagang tubig.
Dati ang daming tubig dito, di ba?
Oh. Lalim dito, idol, dati.
Mahina na sila.
Mainit yung tubig, you know.
Mainit to, maligamgam.
Meron pa sa likod mo, oh.
Yan, oh.
Ayun.
Ano ba?
Yan.
Ano sasabi ko?
Okay pa naman sila, oh. Hindi pa naman sila, ano?
Ay, kaya, ang dami yan. Nasa dito yan.
Di kaya meron na idol.
Ha?
Meron, meron.
Meron?
Oh, meron. Meron dito.
Ah, kangkong, oh.
Oh?
Iyan. Nasa ilalim ng kangkong yan, mga idol.
Meron?
Meron idol. Oh?
Ah, laki!
Ah, laki ah.
Oh, idol. Oh.
<laughs> Laki.
Dito na sila sa ano?
Ayun, natuyuan ko yung ilog na to.
Mababaw na.
Tuluyan akong matuyuan. Ito na ito.
Yan.
Dami pa isda.
Ah, ano dito?
Baka may dalag pa dyan sa ilalim ng ano, kangkong.
Dami idol.
Mamaw?
Mamaw idol. Oh, meron pa dito.
Sana? Hindi ko makita yung dala.
Ang laki niya, no?
Oh.
Sana?
Ay, laki.
<laughs> Laki idol.
<laughs> Laki no.
Laki.
Grabe.
Dito lang yun idol.
<laughs>
Tutuyuan lang. Wala, dito tayo pa dito. Oh.
Hanap pa tayo.
Dami pa?
Baka makachamba ka ng dalag dyan, idol.
Ito pa idol.
Yan.
Dito, oh, brother. Dito tayo.
Meron kayo dyan?
Oh.
Grabe dito, ang dami ah.
Oh.
Pinupulot lang ni ano.
Wala, ang dami. Ang dami huli na oh.
Oh. Wala na, mahina na sila.
Sana, oh.
Ang dami na oh. Pulot lang.
Meron ba dyan?
Sayang to pag ano, pag nasira lang.
Lugoy mo lang yung mga damo na, no?
Oh.
Sinuot na eh.
Oh.
Ang laki.
Taba pa oh.
Kaya lang, tagain mo lang talaga itong <laughs> tagain mo itong damo na ito.
<laughs>
Kalahi man na to.
Meron pa rin? Oh, meron pa.
Meron.
Ano kaya dito? No? Ito pa.
Yun, pagilid-gilid, oh.
Ito, lalangoy-langoy pa. Medyo malakas-lakas pa to. Huh?
Marami na pala nakuha mo, no?
Oh. Oh. Dito talaga yung may tubig.
Diyan sa looban, meron pa kaya?
Ah, ang bigat na.
Bye-bye mo pa, idol.
Yun lang talaga, idol.
Yan lang.
Oo. Huh? Sige, yun man.
Tingnan niyo naman, lalaki.
Mm.
Halika nga rito, idol. Halika rito, idol.
Ah, grabe.
Grabe, swerte ito.
Dami na oh.
Oh.
Lalaki.
Wow, mga idol.
Wow. Oh.
Nanginginig-ginig pa.
Grabe oh. Tara. Sige to.
Lalaki. Puno yung bag, no?
Puno.
Marami pa yan. Balikan natin sa ano?
Kasunod. Di, wala nang lagyan.
Susunod.
Mabigat na to.
Lagyan natin sa